Matagal-tagal ko nga din kayong hindi naisama sa pamamalengke namin mga mamis, kaya tara't samahan nyo kami ni Daddy. Kakauwi nga lang ni Daddy ng mga oras na to, pero bago nga siya magpahinga ay kailangan nga namin magpunta sa palengke dahil wala na talagang laman yung ref namin at wala na kaming mga gulay. Sa totoo nga lang, halos ilang araw rin talagang hindi kami kumakain ng gulay kasi nga busy si Daddy at pagkatapos, ako naman medyo masama yung pakiramdam ko minsan kaya hindi kami talaga nakakalabas para bumili ng pagkain. At kahit nga medyo malapit lang yung palengke dito sa amin ay kailangan pa rin naming mag-helmet ni Daddy tuwing mamalengke kami kasi dumadaan kami ng highway. Sa mga hindi nga nakakaalam ng mga bagong follower ko, namamalengke kami ni Daddy palagi sa Phase one or Bagong Silang. Sa totoo nga lang, wala talaga akong listahan kung ano-ano yung mga bibilhin ko. Nandito na kami ni Daddy, doon lang namin napag-usapan kung ano yung bibilhin. Dito nga ako nagpunta kung saan yung mga isdang galunggong at naisipan ko na galunggong na nga lang yung bilhin ko. Dapat talaga tilapia o kaya bangus, kaya lang dahil sobrang lalaki ng mga bangus, baka abutin ng two hundred plus, eh hindi na ako bumili. Ang sunod ko namang pinuntahan ay dito naman ako sa mga gulay. Bale, bumili nga pala ako nitong mga pipino. In fairness dito sa mga pipino nila ang lalaki. Ewan ko ba, ang hilig kong bumili na hindi man lang ako nagtatanong kung magkano yung per kilo nito. Pero sabi ko bahala na nga lang. Kumuha nga lang ako ng apat at pagkatapos dahil nga nakita ko may patatas na dito ay dito na rin ako bumili ng patatas. Limang pirasong patatas lang naman yung binili ko para lang kay Athena to. Ayun lang yung binili ko dito kasi medyo busy sila, parang nakakahiyang kumuha ng kumuha ng mga gusto ko pang bilhin. Eto nga, nagpunta nga muna ako dito sa bilihan ng manok at bumili lang ako ng chicken breast. Dapat nga ipapachop ko pa to kay ate pero sabi ko wag na lang kasi ako nang bahala. Sabi ko tanggalin ni ate yung leeg kasi hindi naman namin kinakain yan. Pero ayun, sinama niya pa din sa plastic. Hinayaan ko na lang, ako na lang ang magtatapon. Pagkatapos nagpunta na ako dito kung saan naman ulit yung mga gulay. Bibili kasi ako ng lettuce mga mamis kasi parang gusto namin ni daddy kumain ng kumain ng lettuce. Meron akong unang pinuntahan pero parang medyo hindi maganda yung mga lettuce kaya nagpunta ako dito sa isa. And dito naman, maganda-ganda yung mga lettuce nila basta mamili ka lang. So kumuha nga lang ako ng dalawa at gaya kanina hindi ko na naman alam kung magkano yung presyo nito per kilo. At pagkatapos pumasok pa ako sa pinakaloob at kumuha na nga rin ako ng mga kamatis. Kumuha na din pala ako ng dalawang puting sibuyas pati ng pulang sibuyas. Dito naman sa pulang sibuyas, tatlo lang yung kinuha ko kasi meron pa ako natitira sa bahay na apat. Kumuha na nga din pala ako ng tatlong bawang dahil meron pa din ako sa bahay na mga tatlong buo pa din. Ayan lang naman yung mga binili ko dito at pagkatapos nakita ko na meron nga silang munggo kaya humabol na rin ako ng munggo. Yung tig one fourth lang yung binili ko kasi nga meron pa kaming natitira sa bahay na konti. At pagkatapos nagpunta ako dito kay nanay para bumili ng malunggay at syempre hindi pwedeng mawala ang dahon ng ampalaya. Akala ko nga ten or fifteen lang yung dahon ng ampalaya pero twenty pala kaya bumalik ako dito kay daddy para humingi pa ng lima at pagkatapos nagbayad na ako kay ate.
Sunod naman naming pinuntahan ay lemon. Nagki-crave kasi ako uminom ng juice mga mamis, pero dahil bawal nga sa akin yung mga juice, eto nga't gagawa na lang ako ng lemon juice. Napansin ko parang ang mura nga ng lemon ngayon kasi ang lemon talaga tuwing bumibili kami ay twenty to twenty-five pesos, pero ngayon four fifty, kaya halagang one hundred na yung binili ko. Bumili rin pala ako ng saging para nga kay Atina. Ito namang saging ay hindi pwede sa akin, kaya pag bumibili ako niyan ay para kay Atina lang talaga at minsan si daddy kumakain. So nakauwi na nga kami dito sa bahay mga mamis at yun lang talaga yung mga pinamili namin. one thousand lang kasi yung pera ni daddy mga mamis at hindi namin pwedeng ubusin yun dahil nga kinabukasan aalis si daddy at kailangan niya ng panggas. Ipapakita ko nga sa inyo lahat ng pinamili namin. Unang-una nga itong lemon. four fifty to mga mamis kaya bumili ako ng halagang one hundred pesos. Sunod naman ay itong saging. Nakakatuwa kasi ang ganda ng mga saging ni ate. Bale ito pala nabili ko ng ninety-five pesos. Hindi ko lang alam kung ano yung tawag sa saging na to kasi di ba mga mamis iba-iba yung mga pangalan ng saging. May senyorita, latundan, hindi ko alam kung anong klase ng saging to. Sunod naman itong dahon ng ampalaya na twenty yung isang tali. Medyo hindi na pala maganda yung ibang dahon neto, kaya naman ito yung lulutuin ko na ngayong araw para nga hindi na tuluyang masira yung mga dahon. Ang sunod naman itong mga nabili ko na pipino na sobrang lalaki. At pagkatapos yung mga medium size ng limang pirasong patatas. Bale ito namang dalawa na to, binayaran ko siya ng one hundred forty-five pesos. Hindi na masama mga mamis kasi di ba yung mga pipino kapag pa isa-isa mong binili yan nasa twenty-five pesos isa. Sunod naman itong malunggay, maganda-ganda pa yung malunggay ni nanay, halatang bagong pitas, ten pesos naman yan. At pagkatapos ito namang lettuce na medyo maganda pa din naman, meron lang hindi okay pero no choice kasi wala nang ang fresh akong makitang lettuce doon. Bali dalawa pala yung binili ko at pagkatapos itong munggo na one fourth. Itong munggo naman pang dalawang araw namin na ulam yan pero magkaibang araw naman hindi magkasunod. At pagkatapos itong apat na kamatis na malalaki at dalawang sibuyas na puti. Pagkatapos meron din akong tatlong sibuyas na pula at meron din ako dyan tatlong bawang. Yang mga yan naman mga mamis, dahil isang tindahan nga lang yung pinagbilhan ko niyan, hindi ko na naitanong kung magkano yung presyo ng bawat kilo ng mga yan. Pero ang natatandaan ko lang na binayad ko dyan, kung hindi one hundred thirty-five pesos, one hundred forty-five pesos. Basta hindi rin siya umabot ng one hundred fifty pesos. Yung galunggong naman mga mamis, nabili ko yan ng kalahati, eighty pesos. Yung manok ay hindi ko na matandaan mga mamis, pero alam ko hindi yan umabot ng one hundred fifty pesos kasi dalawang chicken breast lang naman yan. Etong pang-ulam naman na to mga mamis ay abot na to hanggang panglimang araw namin. Hindi naman kami kasi masyadong malakas sa ulam at pagkatapos tatlo lang naman kami. Tapos si daddy sa gabi doon na siya kumakain sa trabaho niya kaya madalas yung niluluto ko ay halos pang sa amin lang din ni Atina. Yung manok pang dalawang araw, yung isda pang dalawang araw, yung munggo pang dalawang araw. Yung lettuce at pipino naman ay gagawin ko namang salad yan para may makakain din ako.